Ayan, marami ang gustong malaman kung paano ko ginawa ang video na ito. Ang cool ng effect, di ba? Ayan po ay tinatawag na text reveal. Ang una ninyong gawin guys ay mag-record muna kayo ng inyong sarili na kung saan lalakad kayo ng paganon. Nakatayo ang video. Kung gusto ninyong i-upload ito sa Reels video, dapat naka-portrait yung pag-record ninyo. Kung gusto naman ninyo i-upload sa inyong mga long form video, pwede siya patayo, pwede siya pa-landscape. So, kung gusto niyo sa long form video, much better guys, landscape po siya para mas malawak ang view, mas maganda siya tingnan, no? So, nakadepende sa inyo kung anong gusto ninyo. Tapos na kayo mag-record guys, tara, edit tayo.
Ngayon guys, punta tayo ng CapCut. Dito sa new project, i-click ninyo yan. Tapos i-add lang ninyo yung clip na gusto ninyong gawing project. So ito yung clip guys sa akin. Same lang din yun sa in-upload ko. Ito rin yung gagamitin ko. Pag mahaba yung clip ninyo guys, i-select lang ninyo yung part na like 5 to 6 seconds. Nakadepende sa inyo. Sa akin, 4 seconds lang. At ito po ay walang unnecessary part kasi okay na yung pagka-video dito. So kung sa inyo guys is mahaba, i-cut ninyo, tanggalin ninyo yung necessary part ng inyong clip. Ngayon guys, pagkatapos ay mag-apply na tayo ng text. Dito mag-add tayo ng text guys. Sa aking video na in-upload, ang ginawa ko doon is spring yung nilagay ko. Ngayon, gagamit tayo ng summer. Summer naman para maiba. Ayan. Tapos dito guys, ay pwede kayong mamili ng font na gusto ninyo. So, mamili tayo ng font na kung saan ito guys ay medyo may distance every letter, no? So, try natin itong elegant. Ayan. Ayan po siya. Palakihan lang ninyo guys yung text para mas maganda siya tingnan. Ayan. And then, gagamit tayo dito ng effects para yung kulay na yun bang kitang-kita. So, gagamit tayo dito ng dilaw. I-try ko itong effect kasi parang maganda to kasi nga ano siya, parang transparent ba. So, ayan. Ayan, pag okay na yan guys, i-check lang ninyo yung marka na yan. Tapos, i-drag lang ninyo itong text all the way sa inyong clip. So, i-review lang ninyo. Igitna lang ninyo konti itong text ninyo. Ayan. So, pag okay na yan, isentro lang natin. Ayan. Wait lang. Ayan. Basta isentro lang ninyo guys. I-adjust lang ninyo. Pag okay na yan, i-review ninyo. Ayan. Tanggalin natin itong audio. Ayan. Tapos, i-export na natin to guys.
And then, pagkatapos nito, para hindi na tayo i-exit at babalik dito sa CapCut, arrow back lang tayo. Tapos, tanggalin natin itong text na ating in-apply dito. Delete lang natin yan. Dito guys, ay mag-add tayo ng clip na ating in-export. Click niyo itong plus, tapos add itong in-export na clip. Tapos itong clip na naiwan dito na isa guys, ay i-overlay natin. Dito sa pinakababa, hanapin niyo itong overlay. Tapos, i-align natin itong dalawang clip na ito. So ngayon, ang mangyayari dito guys, ay i-mask natin para lalabas yung text. Ito guys is napaka-easiest way lang sa pag-reveal ng text. So ngayon, click lang natin itong clip sa baba na in-overlay natin. Hanapin natin ang mask. Ayan. And then, i-click natin itong horizontal. So ito guys ay paikutin lang ninyo itong yellow bar. Ayan. Tapos, ilagay lang ninyo yan siya sa unahan. So, i-assure ninyo guys na tama ang pagka, ayan po. Tama ang straight siya na nakapatayo. Ngayon, ang gawin natin dito guys, mag-apply tayo ng keyframe. So, ngayon, i-add lang ninyo itong keyframe. Dito guys ay susunod, dapat every lakad natin dito, susunod itong yellow bar. Tapos, automatic na itong mag-apply ang keyframe sa clip natin. Ngayon, i-move lang natin itong clip natin. I-follow natin itong yellow line natin. Ngayon, medyo malayo tayo. Balik tayo saglit. Medyo malayo yung pagkalakad natin dito. Ayan. Tapos, i-follow lang natin yan. Move lang po tayo konti. Tapos, i-follow lang natin itong ating text sa likuran. Ngayon, i-review natin saglit, guys. Ayan. Diba? Tapos, i-continue natin yung ating gawa. I-reveal natin ang isang text. Tapos, oops, wait lang. Nawala yung mask natin. Balik tayo. Ayan. Tapos, move lang natin itong clip natin. Forward naman natin yung isa. Move, move lang guys. Napakadali lang siya. Ayan. Diba? O, ayan. Hanggang sa dulo na yan. So, review natin guys. Diba? Ang galing. Ngayon, pagkatapos niyan, click nyo lang itong check mark. Tapos, ayan po ay i-review natin ng kabuuan. Diba?
So, ayan. Pagkatapos nito guys, ay i-export lang ninyo inyong project at ito ay mapupunta na sa inyong gallery. Yan lang.
Ang napakadali lang talaga niya guys gawin. Enjoy sa pag-e-edit. Kung makabuo ka nitong video guys, pag-upload mo, pwede mo i-mention ang pangalan ko sa comment section na nakabuo ka nitong video nang dahil sa tutorial ko para mapanood ko ang gawa mo. So maraming salamat at paki-share guys para marami ang makakaalam nito. Marami tayong matutulungan na magkaroon ng panibagong makabuluhan na klase ng content. So yun lang at kita-kits sa susunod na mga video. Bye!